Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, share ko po sa inyo. So mag voice over muna tayo. So ito po ang topic natin ngayon. Ito ang mga dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng ganitong problema sa ating account, lalo na yung malaki na yung kanilang bahay. So ito ang talaga ang kadalasan nga nangyari sa kanilang monetization tools. Na demonetize sila dahil po sa mabigat nga violation nga community standards. So una po yung pag-promote. So isa po yan sa dahilan ang pag-promote kaya ganito ang mangyari sa ating account. Yung nag-promote ka sa ibang creator, lalo na yung malaki ang patala nila din, pinopromote mo sila at naka-screenshot ang kanilang profile at yan ang dahilan. Kaya kapag na-detect po yan sa A I ni Meta, ay mabibigyan ka po talaga ni Meta ng ganyang violation. Pangalawa po, yung paggamit ng ibang audio. So isa din po yan sa dahilan nga magkakaroon ka ng ganyang violation dahil na-detect po yan sa A I ni Meta, lalo na may mga salita sa audio nga ginagamit mo nga hindi magandang salita, yung mga salita nga hindi kaaya-ayang pakinggan, 'di ba? Kaya ito lang po ang ma-advise ko sa mga baguhang content creator nga iwasang gumamit ng ibang audio, lalo na may mga salita nga hindi magandang pakinggan, at iwasang mag-promote para hindi tayo magkaroon ng ganitong problema sa ating account, ang demonetization. At kapag tayo ay monetize na dito sa Facebook kay Meta. So yan lang po ang i-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye bye.